So, hello guys, nagbabalik tayo sa ating video. At ngayon, titignan natin kung anong Roblox Minecraft to. So, let's go. To big city. Tingnan natin kung maganda tong larong to. Yan guys, oh, ganda. Big city, grabe laki. Ano ba to? Totoong Minecraft? Grabe, ganda dito. Saan yun? Dito. Ah, ganun ah. Aray, aray, sakit. Guys, ano to? Minecraft, ay, Minecraft na mayroong animals. Grabe, anong Minecraft to? Hanap tayo dito. Yan! Wow, astig dito, lo. Astig! Wow, astig! Aray! Kuya, may kapangyarihan ako dito. Susunugin kita. Ha, mahina. Main menu na ulit tayo. I-explore natin to lahat. Kung gusto niyo to i-download Mini Block Craft yung pangalan. Ito, Beautiful Mansion. Tingnan natin kung anong itsura nito, Beautiful Mansion.
Oh, wow! Grabe! Ganda! Mansion! Grabe! Ganda dito. Grabe. Ano kaya laro to? Ano kayang ano na to? Anong klaseng... Wow, ganda pa ng pinto. Wow. Parang nakakahiya pumasok, guys. Uy, ito pa. Comment section kung gusto niyo ng ganito. Ito may sopa. Grabe. Totoong sopa dito. Grabe. Pati TV. Grabe. Download nyo na to guys kung gusto nyo. Grabe, baling ganda. Ano to, kwarto? Ay, bathroom, bathroom. Ganda ah. Grabe, sosyalin. Ito na to. Ah, dito nag-aaral. Ay! Ito nasira. Ano nasira natin ito? Yun. Wow, baling ganda! Baling ganda dito. Grabe, pambata. Grabe, itong isa. Wow, ito pang... Ay, ang galing! Double deck! Double deck! Let's go! May TV pang maliit. Grabe. Ito, ito, ito. Wow! Ganda dito. Living room. Grabe. Nung Minecraft to kaya. So, iba na, iba, iba na, iba na. Yung ano, isa naman. Yung ano nga eh? Ito, ito, ito. Small house. What? Puno. Ganda ng quality. Pero survival. Daming hayop sa baba. Nakatakot. Main menu ulit. Medyo maganda siya guys. So, doon tayo sa isa naman. Ito, big, ano? Bit. Itong Old City. Ano kaya tsura nito?
Ah! Pambihira! Baling ganda! Wow! Astig! Grabe guys, anong ganda, ang ganda na to. Ano na to, Minecraft? Astig! Eh! Grabe! Baling ganda, na-explore ko na. Ito, dito sa taas. Ay, astig oh. Ganda, ganda. Si Benbino, ito naman isa to. Ito giant home to. Ito giant home. Giant. Siguro malaki dito. Ano to? Squid. Ay, giant home nga! <laughs> Wow, baling ganda ng mga laruan! Si Hook, si Batman, si Ewan, si Ewan din. Tapos to robot, baling ganda. Giant room. Di naman to giant home. Giant room to. Uy, ito pa oh. Ang laki naman ng toilet dito. Grabe. Uy, may duck. Sali ako dyan. Swimming ako dyan. Lamig. Nabasa ako. Grabe. Ganda. Parang lumabo. Ano din yun eh. Toilet. Wow, galing. Ay, Dora! Tene na Roda. Ay, Dora, galing! Pambabae, guys. Wow. Nakakatakot to ah. Cabinet lang. Galing, Dora. Dito tayo sa kabila. Uy, galing na na. Ito. Uy, laki. Pang magulang. Ito. Simple. Taas, taas. Giant talaga eh, oh. Uy, TV. Uy, grabe, may laro pa dito. Baling ganda. Uy, ito pa. Grabe, baling ganda. Ito pa, may display pa ng mga animals. Dito, akyat tayo dito. Ano naman to? Uy, ito yung kusina. Baling ganda. Teka lang. Ba't meron din dito? Kasya tayo dito mag-swimming, oh. Lababo pa lang. Ito. Yan. Ang init! Tak lang. Grabe, oh. Tignan mo. Realistic talaga dito. Grabe talaga dito, guys. Akyat tayo. Ipitiw pa. Ah, tapos na. Isa naman yung isa. Batman. Batman cake.
Ano to? Saan tayo? Walang ano, kwenta to. So, dito na tayo sa video, guys. At balik na ito. Ano na to. At sana mag-enjoy kayo. At huwag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe. Bye-bye!